Dennis Padilla handang makipag-ayos kay Marjorie para sa mga anak, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Willing raw makipag-ayos ang aktor at komedyanteng si Dennis Padilla sa dating asawa na si Marjorie Barretto para na rin sa kanilang mga anak. Sa Thursday episode ng showbiz program na Cristy Ferminute, ay nabanggit ng kolumnista na natutuwa siya sa pagiging bukas ng komedyante na maging okay sila ng estranged husband. Ako'y natutuwa dahil napakabukas ng puso at isip ni Dennis Padilla tungkol sa pakikipag-ayos, pakikipagsundo, pakikipag-usap kay Marjorie Barretto. Napakaganda nito, lahad ni Cristy Fermin. Pagpapatuloy niya, kasi hindi naman po pwedeng laging ganito ang sitwasyon. Ang nagsasuffer dito, hindi man sila nagsasalita, may lungkot po ang kanilang tatlong anak sa ganito. Hirit pa ni Cristy, parehas naman na silang nakamove on at sana ay maging maayos na sila para na rin sa mga anak. Marami rin sa mga viewers at listeners ng kolumnista ang masaya at humanga kay Dennis dahil sa pagiging open nito sa pag-reach out sa mga anak. I'm sure hindi man nagsasalita ang kanilang mga anak, sila ang unang-unang magiging maligaya dahil hindi man nagsasama ang kanilang mga magulang, yung punto pa lang na nagkakaunawaan na, sapat na yon sa kanila, say pa ni Cristy. Matatandaang nitong Pebrero lang ay masayang ibinalita ni Dennis na nag-reach out sa kanya ang anak na si Julia Barretto nang mag-birthday sila. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.